Piso sale ng mga appliances, TV, speakers, cellphones at iba pang mga gamit dito sa Raon sa 999 Mall. Bagsakan at direct supplier ng iba't ibang klase ng TV, speaker at iba pang mga small appliances. Mark your calendar, bukas na to, February 16, alas 9 ng umaga. Kasama nga pala natin si Sir Lard. Ano nga ba yung mga papiso sale mo ngayon dito sa inyo?
Meron tayong 50 pieces na electric kettle.
Uy, napakarami.
50 pieces. Meron tayong cellphone.
Yun.
First come, first serve tayo dito ha. Meron tayong pressure cooker, 6 liters na air fryer, 10 pieces na electric pan with remote,
Uy, napakalupit.
A 19-inch LED TV natin na Kobe, 32-inch na double glass na Smart TV, Android 13 na rin siya, Megra. Meron tayong 26 Kobe, Smart TV na rin siya. Meron tayong mga charger, mouse, headset, and meron tayong 50 pieces na mic.
Napakalupit nun guys, no? So, papaano naman yung mechanics para maka-avail sila ng piso sale dito?
Kailangan lang tayo naka-follow, naka-like and share tayo dun sa page natin.
Ano nga pala yung Facebook page natin at saan tayo matatagpuan?
Raon 699, palike na lang yung page. Store located dito tayo sa CM Recto Puregold, Pasilyo B 1B09.
Okay, sa ground floor lang po ito, di ba?
Ground floor lang.
Ngayon naman, alamin natin yung ibang mga items na available at meron sa kanila dito ngayon. Tara, samahan nyo kami.
Dumating na ang pinakamatibay, matibay pa sa matibay, matibay pa sa relasyon nyo. Itong 32 inch natin na double glass ni Megra.
Yun.
Isipin mo yan, kahit tuktukin mo yan, naka-double glass na yan.
Wow! Ayun, oh. Ibig sabihin talaga matibay talaga.
Matibay talaga.
<laughs> Grabe, ano?
Ikaw na yung masasaktan. For only, isipin nyo ha, 5,199. Naka Android 13 Smart TV ka na.
At sobrang tibay.
Sobrang tibay. Kahit tuktukin mo, ikaw na, mananakit na yung kamay mo dyan.
Kaya nga, ano, guys, so tinaman nyo imagine, oh. Diba?
Ganyan katibay yan.
Oh, Yung remote natin, guys, oh.
Nasira na yung remote. Isipin mo yan.
<laughs> Di ba? Oh.
Ganyan katibay yan.
Oh, this is the first time na nakita natin tong napakalupit na ano, no? 32 inches, no?
May hot deal pa tayo dyan. Kung gusto nyong TV, makukuha nyo tong bundle na to.
Oh, magkano na lang?
For only 6,500. Makukuha nyo na, ma-avail nyo na to. Tarawa na induction cooker, mini speaker na may mic, wall bracket, mouse, charger, at saka mic.
Microphone. For only 6,000 plus lang, di ba?
All in. 6,500. All in na yan.
Bundle na.
Buy one, take all.
Ba, grabe, napakalupit guys to. At syempre, napaka-solid talaga nito. Lalo na kung may makukulit kayo mga chikiting, di ba?
Hindi kayo mangangamba. Konting tapik, konting ano.
Okay lang.
Naka-double glass na siya. Isipin niyo yan.
Napakalupit. At hindi lang yan, syempre, meron din tayong mga tig 40, yung 45 natin.
Meron tayo ngayon, bagong labas ni Megra. 45-inch Smart TV with Bluetooth na siya.
Okay.
Android 15 na rin siya.
Oh, mas latest, di ba?
Latest.
Okay. At
For only 8,500.
Buy one, take all na rin siya.
Lahat na to.
Lahat na yan, makukuha mo na rin yan.
Napakatindi nun, guys. <laughs> Di ba? Oh, napakamura. 8.5, 45 inches na yun. Ang lupit dito. Kung hanap nyo naman ay mga magagandang klase at pangmalakasang speaker, available. Nasa 1,000 plus lang. Nagre-range yung mga presyohan, di ba? So, meron tayo dito nasa 2,530, pare, no? Ayun, no?
2,530 na siya. Dating 3,499, 2,530 natin yung mga classic Bluetooth speaker natin na yan.
At di trolley to, di ba?
Di trolley siya.
May gulong.
May gulong.
Eto naman, may tig 1.4 nga lang tayo, guys, oh.
Yes, diba? Small pull out natin na iMagic BS002, 1,400 na lang siya.
Sa iba nga, benta nito, 3,000 eh.
May kasama pang mic yan.
May mic pa. Ito, magagandang klase, tig 2227 lang, guys, oh. And then, Oh, 2799.
2799.
Meron din tayong tig 36. So, yun yung talaga mga viral na mga ganyang klaseng mga LED, RGB, RGB, di ba?
Bluetooth speaker. Yes, yes.
Oh, so meron din tayo dito mga amplifier set na.
Yes.
Magkano to sa inyo, amplifier?
Bali, 2,999, set na siya. 6 inch na siya. 6 inch na yan.
May kasama pa tong microphone.
Yes, may kasama pang microphone yan.
Napakalupit. Ito, 2,000, no?
Bundle set na siya. 2,000 yung mga ZQY natin ngayon. 2,090 pesos na lang siya.
At ito naman, tig 1.4 lang, guys,
Kung gusto niyo yung budget meal talaga, oh. Eto, pambahay talaga. May kasama na mic yan. For only 1,499 na lang siya ngayon.
At mataas na yung ano niya, no? 12,000 watts na.
12,000 watts na siya. Kung gusto niyo naman, meron tayong mga mini speaker, buy one, take one na rin siya.
At syempre, yan, oh.
Etong Bobby natin, na may dalawang kasamang mic, for only 799, buy one, take one nyo na siyang magiget dito.
Oo.
Gusto nyo yung mga bundle set natin na TV?
Yan, bundle set.
Sipin mo American Live, 43 inch, buy one, take all, for only 8,999 pesos.
Grabe, Napakaraming kasama, guys, oh.
Is ma-avail nyo na siya sa amin.
Ito pa.
Kung gusto nyo naman, yung Kobe natin na 42 inch, for only 8,499, buy one, take all na rin siya ngayon. Ito yung mga maganda dyan, oh, yung air fryer natin, pressure cooker, Mall pull out natin, for only 1,999 pesos.
Okay.
Is ma-avail nyo na siya sa amin. Isipin mo, 6 liters to 10 liters.
Oh, diba? Napakalaki na.
Magkano yung na, ano nyo dyan, na Na-save nyo dyan.
Na-save, no? Kasya ng buong manok dyan, guys.
Talaga.
<laughs> Di ba? Ayan pa, may mga kettle tayo dyan, oh.
Electric kettle natin na iba't iba yung design for only 399 to 450 pesos.
50 pesos. Mga maliliit na ordinary TV naman to.
Ito yung LED TV natin.
LED TV, yan.
19 inch for only 1,999 pesos.
Oh, napakalupit.
Meron rin tayo. Kung gusto nyo, yung mga smart TV natin na 26 inch, ma-avail nyo na lang siya sa amin ng 3,399 99 pesos na lang po.
Smart TV na yan.
Smart TV na siya.
Bukas, naku, piso sale pare, di ba?
Piso sale, marami tayong ipamimigay.
Oo. So, kailangan agahan nila.
Kailangan agahan talaga kasi maraming pipila niyan.
Sigurado.
And ang mechanics lang natin, any item na bibilin nyo is makakapag-avail kayo ng piso sale natin.
So, kailangan may bibilin.
May bibilin kang isang item.
Okay.
Kailangan lang naka-like and follow kayo sa page natin.
Abangan nyo yan ha, bukas na bukas na yan. Linggo, alas 9 ng umaga. So marami pong salamat sa inyo lahat, mga ka-savers, of course, mga karaon natin dyan.